So ayan mga kabagay, bali magandang tanghali sa ating lahat. So ayan, magpe-prepare si Mrs. ng pagkain ngayon. So bali magkakain kami ng pananghalian. So ayan si Mrs. mga kabagay, bali nagsasandok na ng pananghalian. So ayan, nagsasandok na ng ano, ng ulam. So ayan.
Yan ang ulam namin, no?
So yan yung ulam namin mga kabagay. So magandang tanghali sa lahat. So bali yung aming kanin is nandito pa sa labas. So kukunin ko pa. So ito yung aming dirty kitchen na sa labas ng bahay ng boarding house. Ayan. So ito na mga kabagay yung ating ano, napakaliit na kaldero. So ang laman nito is kanin. Ayan mga kabagay. So lagayan. Tirahan mga kabagay. Ayan. Ayan si Mrs. Ayan yung aking maliit na batang kulit kung naalala nyo. So wala pang suklay yan. Hi! Nagigising niya lang yan mga kabagay. So ayan, bali nakasandok na si Mrs. ng ulam. So ito yung aming ano, simpleng tulugan. Ayan, yung aming kama. So maraming salamat nga pala sa mga sumusuporta sa aking YouTube channel mga kabagay, BARRAMEDAS VLOG. So ayan, bali patuloy kayo sumuporta sa ating ano, sa ating pagbablog sa aking YouTube channel. So maraming maraming salamat sa inyong lahat. So ayan, bali sumasandok na si Mrs. ng kanin mga kabagay. Ayan yung aking mahal na asawa. Ayan siya.
Payat.
<laughs> Payatot daw mga kabagay. Kakain na kami. So isi-set up na natin ang ating camera. Kasi kakain na tayo. So dito na natin siguro ilagay. Pero parang di ata makikita. Ayan. So kitang-kita si Batang Kulit. Dito sa amin sa Palawan mga kabagay. So bali na sa Palawan kami ngayon. Dito sa Barangay Rio Tuba. So sobrang init, grabe. Mahirap na mainit tapos nagbamisan, nagba-brown out pa. Napakahirap. Baka na mga kabagay, kakain na tayo. So ito yung ulam namin. Sinabawang isda na mayroong mangga, kamatis, tsaka ano, bunga ng malunggay. So ayan yung aking asawa si Mrs. So bali hiningi namin yung gulay kaya na doon sa ano, sa kapitbahay namin.
Kapitbahay. Sa neighbor.
So ayan.
Halika siya.
So tikman mo muna yung ano, ulam natin kung anong lasa ba, masarap ba yung sabaw.
Maasim. Hindi ko pa natitikman.
Okay lang man.
So yun, pasadong pasado sa ating asawa.
Halika na!
So ayan si Batang Kulit, nagsusumpong na naman mga kabagay.
Ba, magkain ako.
So kakain na kami. Ayan.
Ay, tubig dito na lang siya.
Siyempre mga kabagay, bago tayo magsimula magkain, kailangan maghugas muna tayo ng kamay.
Ako nakahugas na. Kutsara. Kami kumakain ay sa ano, mangkok ay sa ano to? Mangkok nga.
Kain tayo.
Daddy.
Ayan.
Ay, <laughs> yung ulo.
So bali si Batang Kulit isa susubuan ni mama niya.
Pati na ulo. Pati na ulo.
Ay, yawa. <coughs> Atsing-atsing na. Kainan tayo, kain.
Kailangan malalaki to. Oh. Wag na. Ano isda nga to?
Ano ba?
Matang ba? Hindi eh. Sure ka dyan ka nagkain?
So ayan. So ito yung talbos ng, ay ito yung bunga ng ano mga kabagay.
Malunggay.
Malunggay. So ito. Napakasarap nito. Simple ito kung paano kainin.
Ayaw mo kumain?
Parang kagat-kagatin mo lang siya.
Ayaw niyo magkain dati. Magkain ng tinapay eh. Saan ako magtaas ng paa ko? <laughs> Okay lang? Magtaas ako ng paa.
Sarap.
Ay, kagaya din si Kulit eh. Hindi kita bigyan ng fish kag ano, hindi ka magkain ng kanin.
So shout out nga pala sa ano, sa mga kasama kong ano, BP Sur YouTube. Mga kasama kong ano, Barangay Tanod. Dito sa Barangay Rituba, shout out nga pala. Sa aming ano, <clears throat> Chief Tanod, si Chief Joel, tsaka sa aming team leader si ano, Sales Contreras. Tsaka shout out na rin sa mga kakusa ko ano, Komando, PK Komando.
Eh.
Sa aming presidente kay Pres Piano, shout out sa inyo, kusa.
Ah. Sige na, magkain ka na. Ayaw niya magkain.
Kain tayo, kain.
Kain na, bilis.
Kain ka na kung ayaw niyo magkain.
Magkain ako. Nagugutom na ako eh.
Usian. Kita. Bayana. Ate.
Mm. Mm. Ay, si ano pala yun? Si ano yun? Sige, siguro sa bahay. Ha? Andyan din? Andyan din? Kain tayo? Tulog siguro? Tulog. Come, Den! Saan ba siya? Kapag sahod niya mag ano, saka mamaya siya mag ano. Mamaya ba, Daddy? Mamaya kayo magsahod? Eh, hindi mo ano yung camera kaya may dumating na ano, na bisita.
Bagay, bagay.
Dumating yung may-ari ng boarding house namin mga kabagay. Bali, nag-reading siya ng tubig na kuryente namin sa ilaw.
Kuryente namin sa ilaw kung magkano. Kuryente namin siguro wala pang 100 siguro.
Ube aku
Baka 100.
mama
Masarap talaga magluto ni Mrs. mga kabagay.
Ako to nagluto.
Tubig mama.
Grabe.
So, lutong ano ba? Lutong asawa talaga. Talagang huwag na!
Masang gawin. Masang gawin. Anong.
Magkaya mo na, Asma.
Ang sarap talaga ng bunga ng ano, malunggay.
Kala ko malalaki. Ba't nagliit na?
Sa ano yun? Sa balat niya pa. So, pasensya na kayo pala sa mga viewers namin nga ngayon lang kami uli nakapag-vlog. Sobrang busy talaga sa trabaho mga kabagay, pati sa sideline. Kaya sabi ko kay Mrs. mag-vlog muna tayo kahit mga simpleng pag-vlog lang.
Ito sa kana oh, ito pa saan?
Ngayong pananghalian.
Sarap ng isda na to mga kabagay.
Bigay na yung
Bigay ng ano, ng kaibigan ko. Dinala dito kanina sa bahay.
Keke.
Kamatis.
Mama.
So shout out nga pala sa kaibigan ni Mrs. namin, ni Mrs. ko. Si ano, si Inday Jean, yung kapitbahay namin, shout out nga pala. So napakabait na kaibigan ni Mrs. yan. So busy kasi siya ngayon kasi may ginagawa.